Nag-file na rin ang kanilang Certificate of Candidacy ang ilang kandidato sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila. Ang ilan sa kanila, mga kaanak din ng mga kasalukuyang nakaupo sa pwesto. May report si Steve Dailisan.
Malapiesta rin ang tagpo sa labas ng COMELEC office sa Arroceros para sa paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga kakandidatong lokal na opisyal ng lungsod ng Maynila. Ang buena manong naghain ng kandidatura sa pagka-mayor, si Manila Representative Amado Bagatsing. Ang kanyang mga katambalan si Ali Atienza, anak ni dating Manila Mayor Lito Atienza. Si Bagatsing may pasaring sa mga makakalaban niyang sina dating Manila Mayor Alfredo Lim at incumbent Mayor Joseph Estrada.
Binaon ni Lim ang Maynila sa utang. Ito naman, nakaupo, binaon sa hirap, sa taksan-taksan.
Bagamat hindi pa naghahain ng kanilang kandidatura, si Erap ipinakilala kanina ang kanyang tiket. Makakatambal ni Estrada si Honey Lacuna, ang anak ni dating Manila Vice Mayor Danny Lacuna. Ang incumbent Vice Mayor ng lungsod kasi na si Isko Moreno, kandidatura raw sa pagkasenador ang pakay. Sagot ni Erap sa paratang ni Bagatsing.
Congressman din naman siya. At yung isa, mayor. Panahon nila, naghirap ang lungsod ng Maynila.
Si Lim hindi muna nagbigay ng pahayag sa banat ni Bagatsing. Sasagutin daw niya yan sa paghahain ng kanyang C O C bukas. Sa Mandaluyong, ang last termer na si Mayor Benhur Abalos hindi kumandidato ngayon. Bagkus ang kanyang misis na si Menchi Abalos ang kakandidato bilang mayor. Vice Mayor niya si Councilor Anthony Suva.
Actually, hindi naman siya dy- dynasty. Ah, basta kung ano lang yung projects ni Mayor and ni Congressman, itutuloy namin kasi andyan na, di ba, nagsisimula na lahat. Parang continuity talaga ang kailangan.
Hindi pa malinaw sa ngayon kung sino ang makakatapat ni Abalos sa pagka-mayor. Pero ang incumbent na Vice Mayor na si Edward Bartolome naghahain na rin ng kandidatura para sa pagka-Vice Mayor ulit. Tatakbo naman bilang kinatawan ng Lone District of Mandaluyong si Queenie Gonzales na misis ni Representative Neptali Gonzales the Second. Hindi pa rin malinaw kung sino ang kanyang makakalaban. Steve Dailisan, G M A News.